Isang tricycle driver sa QC ang tinubuan ng mga bukol sa paa, braso at kamay. Dahil dito may mga pasahero ang ayaw sumakay sa kanya.
Kaya hiling niya ngayong Pasko makapagpa-check up para matukoy ang sakit at gumaling na. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
May mga kapatid tayo na kahit may karamdaman, nagbabanat pa rin ng buto para mabuhay. Tulad na lang nitong tricycle driver na nakilala ko. Siya si Kuya Noli, 43 anyos. 20 taon na siyang tricycle driver sa Tandang Sora, Quezon City. Araw-araw siyang namamasada, kaya hindi maaalintana na may kakaiba sa kanya. Ang kanyang mga paa, braso at kamay kasi ay may mga tumubong bukol.
Sabi nila, uric acid sa kinakain po. Masiba rin po kasi ako sa mga laman loob dati. Po, kumikirot din po. Ito, ganito po, ito po yan. Hindi na maunat yan, ganyan lang po yan.
Nagsimula ang bukol sa paa ni Kuya Noli 10 taon na raw ang nakakaraan. Pero ni minsan hindi nakapagpa-check up kaya hindi niya raw alam kung ano yung mga bawal sa kanya. Ayon sa nutritionist,
Yung uric acid ay isang byproduct ng mga kinakain natin. At yan, kapag sa taas, so pwedeng mag-cause yan ng tinatawag natin na tophaceous gout. No? So pwedeng mag-deposit siya doon sa mga joints natin. At ito, makikita natin doon sa ating case study na lumalaki yung kanyang mga joints na parang may laman-laman.
Pero ayon kay Doc, mahalaga pa rin na kumonsulta sa doktor. Aminado si Kuya Noli na hindi maiiwasan na may mga pasaherong ayaw sumakay sa kanya kapag nakikita ang kanyang mga kamay.
Hintayin nyo yung nakapila na sa likod ko. Sabi ko, sige, wala problema. Ako, hindi naman ako magnanakaw, hindi naman ako pumapatay ng tao. So, okay lang kung anong ano nila. Bahala lang sila kung anong ano nila. Basta ako naghanap buhay para sa mga anak ko.
Ngayong magpapasko, simple lang daw ang hiling ni Kuya Noli. Makapagpa-check up, gumaling, at makapiling ang mga anak sa Pangasinan na 5 buwan niya nang hindi nakikita.
Kung gumaling, eh kung ano lang, kung may tutulong po. Gustong gusto ko pong gumaling. Para mahaba pa rin po ang buhay. Para sa mga anak ko na rin po. Magamot, check up lang. Sa mga anak ko, ano, uwi rin ako dyan, anak. Bago magbagong taon siguro pag may kalawag si Papa. Miss ko na kayo.
Sa mga nais pamaskuhan si Kuya Noli, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.